Gusto mo na bang sumuko? Are you disappointed? Are you discouraged? Are you tired? Ayaw mo na ba? Susuko ka na ba? Minsan mo na rin bang natanong kung bakit ganun? Kung bakit wala pa rin? Kung bakit ang hirap-hirap ng buhay? Kung bakit andyan ka pa rin? Kung bakit palagi ka na lang nadadown? Kung bakit ang unfair ng buhay? Yung ang dami mong gusto at pangarap sa buhay, pero ni isa, wala pa rin nangyayari at wala pa rin natutupad. Minsan sa buhay, akala natin di natin kaya. Yung akala natin wala ng pag-asa. Naranasan mo na ba yung ganun? Yung sobrang hirap na. Yung kumakapit ka nga pero konting-konti na lang. Yung sa araw-araw na pakikipaglaban, parang ang hirap pa rin talaga. Kanang hasta na dyong kapuya. Lisod baya ng naa kay gusto nga istorya pero wala kay mastoryahan. Kanang di bitaw ka kabalo kung unsaon nimo pagstorya para lang unta mugaan-gaan ang iyong nararamdaman. Alam ko na iba't iba yung mga pinagdadaanan natin. Pero kahit nahihirapan ka na sa buhay, remember na you have your own mission in life. You have a purpose. May rason kung bakit andyan ka ngayon. May rason kung bakit kailangan mong pagdaanan ang mga pinagdadaanan mo ngayon. Remember that He is telling you that I am with you. Hindi kailanman magiging sagot ang pagsuko sa mga bagay na nahihirapan tayo. Magpahinga ka muna. Alam kong nahihirapan ka sa pagsasakripisyo para sa mga, hal- mga mahal mo. Ramdam ko rin yung pagod at puyat mo para lang sa pamilya mo. Pero wag na wag mong hahayaan yung sarili mo na manghina. Alagaan mo ito. Magpahinga ka at mag-recharge ka sa kanya upang makapagpatuloy ka sa mga laban mo sa buhay. I know na balang araw, magiging successful ka sa buhay dahil may mga magagandang bagay ang nakalaan talaga para sa iyo. Kaya kapit lang. Tandaan na may mga taong nagmamahal din sa iyo. Also remember that what's meant to be will always find a way. Kaya keep going. Padayon lang. Because your pre- your present situation is not your final destination. This is Emotions Going Wild, right here on Wild F M one oh three point one. This is your Hugot Babe, Sugar Dolly.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.